Nabiktima ng mga hold-upper lula ng isang motorsiklo ang magtiyuhin matapos mamili sa palengke ng bayan ng Zaragoza. Kinilala ang mga biktimang sina William Castillo E. Lising, residente ng Barangay Batitang at kanyang pamangkin na si Jennifer Sirevo E. Regalado, labing-walo anyos, sales lady at residente ng Barangay Manaul, Zaragoza. Batay sa inisyal na investigasyon ng pulisya at SOCO, bandang alas siyete trenta ng gabi, sumakay ng tricycle ang magtiyuhin pagkagaling sa isang tindahan sa palengke nang huminto sa tapat nila ang mga sospek na magkaangkas sa isang Bonux motorcycle na walang plaka. Bumaba ang nakaangkas sa motor at bigla na lamang hinablot ang shoulder bag ni Jennifer. Nanlaban umano si Jennifer at tinangkang tulungan ni William kaya binaril ito sa dibdib ng sospek gamit ang kwarenta y singkong baril. Natangay ng mga sospek ang nine thousand pesos na cash, dalawampung piraso ng cellphones at mahalagang dokumento. Samantala, patay ang isang tricycle driver makaraang pagbabarili ng mga hindi nakilalang sospek gamit ang isang kalibre kwarenta y singkong baril sa Barangay Santo Tomas, bayan ng Aliaga. Kinilala ang biktimang si Alfredo Constantino E. Liwag, twenty-nine anyos, residente ng Purok Pag-asa ng nasabing lugar. Base sa ulat ng pulisya, dakong alas onse trenta ng umaga habang binabagtas ng biktima ang kahabaan ng Cabanatuan Carmen Road, sakay ng minamanehong tricycle papuntang barangay proper ng Santo Tomas nang bigla na lamang ratratin hanggang sa mamatay ng mga sospek lula ng isang kotse at motorsiklo. Mabilis na tumalilis ang mga sospek matapos maisagawa ang krimen patungong Cabanatuan City. Narecover ng SOCO sa crime scene ang dalawang basyo ng bala ng kwarenta y singkong baril, isang piraso ng metal fragment, isang improvised pistol silencer at isang bull cap. Paalala po sa ating mga kaibigan, lagi po tayong maging alerto at mag-ingat dahil ang krimen ay nangyayari kahit saan, kahit kailan. Ako po ang inyong Bantay Krimen, Clarissa de Guzman.
Unang sigaw.